Kung sabihin ko sa inyo na may NBA player na kasing galing ni Madam Auring sa pag-predict ng future? Kilala na natin ngayon si James Harden bilang superstar ng NBA na naglalaro sa Sixers. Pero alam niyo bang kahit bilang 12-year-old ay alam na niya agad na makakaabot at magiging star siya ng liga? Nag-iwan kasi ang batang si Harden ng note sa kanyang ina bilang reminder sana, pero sobrang tumatak ang mga nakasulat sa papel. Nakalagay kasi rito na gisingin siya ng 7 a.m., bigyan ng kaunting pera at ang pinakaimportante ay magiging star daw siya ng NBA. Binilin din niya na itago umano ang papel na ito at nilagyan pa ng autograph bilang katunayan na siya mismo ang nagsulat. Napaka-bold ng ganitong pagproproklama bilang bata, pero hindi naman nagkamali si The Beard. Matapos lamang kasi ang ilang taon ay nakilala na talaga ang kanyang galing sa high school at nag-commit sa Arizona. 2 taon siyang nagstay rito bago sumali sa loaded na 2009 draft at mapili bilang third pick ng OKC. Sa paglipat naman niya sa Rockets ay dito na fulfill ni Harden ang kanyang proclamation at naging superstar na talaga sa NBA hanggang sa kasalukuyan niyang team na Philadelphia. Isa siya sa tinuturing na best isolation scorer sa buong history at nag-revolutionize pa sa ilang moves kagaya ng step back 3 at Euro step. Siguro ay nakita talaga ni Harden ang hinaharap kaya bilang paslit ay nasabi niya ang ganitong statement. Pero bakit kaya hindi niya nilagay na champion, dahil ba wala siyang nakitang ring sa future niya? Nagustuhan mo ba ang kwento, idol? Sinong NBA players naman ang gusto mong malaman ang story? Comment na sa ibaba para matampok namin sa next upload.
Wesley Johnson, and then he hits a three.